Kaya pala traffic dito mga lods, may aksidente dito sa Barangay Dacanlao, malapit sa school. Ayan ang motor, nakasemplang. Tabi-tabi muna tayo at baka mayari tayo ng malalaking sasakyan dito. Ayan, kawawa naman si tatay. Kaya mga lods, huwag natin kalimutan magsuot lagi ng safety gear. Helmet, gloves. I-check din natin ang ating motor kung okay ba yung ilaw, preno, yung mga basic na kailangan natin tingnan sa motor. Meron din ditong aksidente sa may Gumamela. Binangga ng bangkulong yung kotse.
Bumangga sa likod.
Papaliko yung kotse? Papaliko ang kotse?
Ayun, mabuti naman, kaya ka
Meron din doon sa Dacanlao.
Meron din.
Matanda.
Motor tricycle dapat dito ngayon sa tabay. Talaga po rules ngayon.